Napakagandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, <laughs> mga ka-viewers. So sa umagang ito ay mag-update lang po tayo, no, sa ating talong na ang variety nito ay Calixto F1. So ngayon mga ka-farmers ay 45 days old na po ang ating talong, kung saan may mga dala na po itong mga maliliit na bunga mga ka-farmers na ating makikita, no, sa ilalim. Ayan po yung puno na to, yung sanga may bunga, at saka yung isang sanga naman, oh. Ayan, meron pa sa itaas. At saka sa likuran mga ka-farmers meron pa din, oh. So yun po, no, ang ating 45 days. So nagumpisa nang mamunga. So maliit pa lang po ang bunga nila mga ka-farmers. Yan, kita natin mga ka-farmers ang bunga sa ating 45, no. At saka dun sa kabila ganun din, oh. Yan, may mga kunti na tayong mga bunga nating makikita sa ilalim. Okay, so nasa 3,000 plus lang po ito kapuno mga ka-farmers ang ating talong na ang variety po nito ay Calixto F1 po ng SW Seeds Company. Sana nga mga ka-farmers, maabutan pa natin ang magandang presyo. Kasi sa katayuan ng ating talong mga ka-farmers ay nakakatuwa na pong tingnan. Alam niyo ba kung bakit? Kasi maganda po ang kanyang tubo, ang bulas ng dahon. Tapos na minimize natin ang insekto. Huwag lang yung mga malalang punggos o kaya kalikasan, kasi pag kalikasan mga ka-farmers wala na po tayong magagawa. So back to zero tayo pag kalikasan na mga ka-farmers ang sumalanta sa ating mga pananim. So masisira po mga ka-farmers. So ngayon, pasyal muna tayo <coughs> sa ating ano. So kaya natin to nilagyan ng mga poste kasi yun, no, kita yung sanga mga ka-farmers, oh. So yung mga bunga sa ating talong sa sanga, pag halimbawa ay lumaki, ay ano po mga ka-farmers. So mas maganda na lagyan natin ng wire para matalian po ang ating talong. So yun lang po, no, ang mai-share ko sa inyo at maibahagi sa umagang ito. So ang talong mga ka-farmers, napakadali lang po itong alagaan. Basta ang importante, alam lang po natin yung mga insecticide, fungicide, foliar na ating ginagamit. Kasi pag hindi natin alam mga ka-farmers ay mahihirapan po tayo kung kailan natin gagamitin ng husto. So abangan nyo mga ka-farmers, no? Ibabahagi ko sa inyo ang kaalaman. Magla-live po ako din sa YouTube. So sa lahat ng mga subscriber ko, abangan nyo lang. Mga followers, mga commentator at sharer. Parang maging ganito ang mga pananim nyo. So kahit saan sa'yo tumingin, ganito din kaganda ang ating makikitang mga tanim.
So nag-umpisa na po itong may mga maliit na bunga, maraming bulaklak. Yan ang ating makikita. So may parang malalaki na naman bunga sa ilalim na ating napapansin na pa isa-isa. So kahapon nakakuha tayo din mga ka-farmers ating 44 days old na talong na ano po, mga 4 na kilo. So <laughs> bininta ko doon sa Kubo tag 100. So yun po mga ka-farmers ang aking update sa talong na 45 days old na ngayon. So pag makakita tayo ng mga ganitong dahon mga ka-farmers, tanggalin natin to, no? Para ano, yung mga bunga, oh, ganda. Para maganda po mga ka-farmers. Okay, yun lang mga ka-farmers, mga ka-viewers ang maibahagi ko sa inyo sa update sa ating 45 days na talong na may mga paisa-isang bunga na. At nakakuha tayo ng konti, 4 lang na kilo. <laughs> Okay, yun lang po. Thank you.